Awardee Edilberto M. Adraneda, a volunteer with a heart and commitment. Ganito ilarawan si Ginoong Edilberto M. Adraneda o mas kilala bilang Ka Edel, animnapu't siyam na taong gulang mula sa Quezon City. Taong nineteen sixty-five, nagsimula ang kamulatan sa pamumuhay ng mamamayan, manggagawang bukid, mangingisda at politika. Lumawak ang kamalayang ito nang pumasok sa kolehiyo at nakapagtrabaho na sa Department of Agrarian Reform. Isinabay niya sa kanyang serbisyo publiko ang pag-oorganisa ng unyon sa hanay ng mga kawani ng gobyerno. Isa sa maituturing na bunga ng pagiging organisador ni Ka Edel ay ang Confederation for Unity, Recognition and Advancement of Government Employees o COURAGE at ang Department of Agrarian Reform Employees Association. Isang unyon ng government employees, job hires at contractual na ang layon ay maprotektahan ang kanilang welfare and rights. Naglaan si Ka Edel ng maraming panahon sa pag-alalay at pakikipag-ugnayan sa usaping lupa o pabahay at muling pagtatayo ng mga ginibang istrukturang tirahan ng mga maralitang tagalungsod. Dahil sa mga ginawa ni Ka Edel na pagpapataas ng kamalayan at kaalaman ng individual o mga kasapi ng samahan hinggil sa kahalagahan ng pagkakaisa, pag-uunawaan at pagtutulungan ay nagagawa nilang harapin at resolbahin ang anumang problema o suliranin. Nakakayanan na nilang pamahalaan ang kanilang sarili at organisasyon. Naging alerto at gising na sa sitwasyon at pangangailangan ng asosasyon. Matapos ang kanyang mahigit apat na dekada na pagtatrabaho sa gobyerno, kanyang pinagpatuloy ang pakikipagtrabaho sa mga komunidad sa lungsod ng Quezon, katulad sa grupo ng magsasaka, mangingisda, kabataan, may kapansanan at lalo't higit sa hanay ng mga senior citizens. Dahil dito, siya ay nahalal bilang chairman ng Council of Sectoral Representatives sa ilalim ng City Development Council ng Quezon City na binubuo ng mahigit limang libong civil society organizations na nakapaloob sa dalawamput tatlong sektor ng lipunan at accredited ng City Government of Quezon City. Ang Council of Sectoral Representatives sa pangunguna ni Ka Edel ay katuwang ng lokal na pamahalaan ng Quezon City sa pagpapatupad ng adhikain nitong participative governance kung saan magiging aktibong kasama ang mga mamamayan sa pagbuo ng mga polisiya at programa para sa kanila. Hindi rin naging hadlang ang pandemya upang ipagpatuloy ni Ka Edel ang pagtulong sa kapwa. Naging abala siya sa paghahanap ng resources at pagbabahagi ng mga ito sa mga residente ng kanilang komunidad.
Si Ka Edel ay isang katangi-tanging modelo ng nakatatanda na buong pusong nagmamalasakit, nagmamahal sa kapwa at nagseserbisyo para sa kagalingan ng nakararami, lalo na ng mga nasa laylayan. Malalim ang kanyang kamulatan na dalhin ang mga kasamahan sa pagkilos at hindi para sa sariling interes lamang. Ito ang pinakatampok ng kanyang estilo ng pamumuno na nagsisilbing inspirasyon sa mga nakababatang mga kasamahan sa kanyang kinikilusang komunidad.